Uy, Ginoo ko, naay Hilux diri naanod sa Manasa, sa village. Mayusep. Uy, Ginoo ko, Mayusep. Uy, Ginoo ko. Uy, Ginoo ko, Mariusep. Naa diri sa Manasa, Mariusep, sa village good. Uy. Uy, Ginoo, ambak! Ginoo ko, kusgag! Uy, kaluoy, uy. Naapagid, naapagid. Ay, Ginoo ko. Ay, Ginoo ko. Ang nag-drive, Diyos ko! Ang nag-drive, bala, uy, Mariusep. Mariusep, uy, Ginoo ko, kakusog jud, Mariusep. Ang driver, Ginoo ko, oy. Kusog jud kaing baha, Mariusep.
Bahala lang kailang drive.
Bahala na lang ng Hilux. Ay, Ginoo ko ang driver. Naanod pa gyud ang bag, Mariusep. Hala, oy, naanod ang bag pa gyud nga gilabay, Ginoo ko. Ay! Pisa! Pagdali, Ginoo ko, Mariusep. Uy! Ang driver, Mariusep, Ginoo ko. Ang host na lang, ang host. Ay, Ginoo ko, kakusog gyud sa baha gyud. Ginoo ko. Ginoo ko.
Aloy, di buhok ang ulan.
Hala, oy, Ginoo ko, natumpag na po dito sa unahan, oh. Ginoo ko. Sa Buringot guro ni gikan. Hoy, naanod na jud. Hala, oy, unta. Uy, Ginoo ko, nganong gipugos man gyud og tabok, oy. Sige. Bahala na lang ta ng Hilux. Hala, oy, ning naog na lang ta ng driver, oy.
Kaya nag-ulan siya, bakwarta to.
Dili pa pagunito na atong host nga green, oh. Ginoo ko, unsa may pwede matabang ana, oy? Naman gud sa tunga-tunga jud. Ginoo ko. Oh, kusog jud kay baha, Mariusep. Hala, oy. Ginoo ko, maloy wala gyud. Kalma lang gyud ang driver ba.
Naanta tay kuanan.
Naman gud sa tunga maglisod ang driver og kuan naog.
Legit.
Nya wala pa'y pisi nga katong pisi bitaw ang katong orange. Oh, kusog jud kay baha. Hala, oy, ngano ning tabok ka na siya, no? Ay, Ginoo ko. Ay, ayaw lang gyud. Ginoo ko, kusog na jud kaayong baha. Diri asa daplin ka na ay. Mantag dili na mabali oy.
Uy, Ginoo ko, naanod na wait lang. Wala, oy. Oh, nag-live ko. Wala, yung saan man ni oy? Wala, unsaon man ni no? Na naman, na oy, kusog jud ko ay. Ah, man tong pisi, naman to'y pisi. Ginoo ko. Daghan jud kay tao dire, daghan kay tao dire, daghan Ginoo ko. Ginoo ko. Ay lang jud, mantag dili lang jud siya mabalik yun kay para dili masudlan ang kanang sulod sa Hilux. May gani kay pulpak kaayo. Mo'y nakabugat kay pulpak man siya. May gani tong kuan no, katong nadiri ang side nakaambak gyud to lalaki o katong naka-brown. Kato naka-brown nakaambak gyud siya pero ang driver kay nara gyud diri sa sulod. Nya human kusog man jud kaayo o di gyud siya kalabang.
Papayo na ko di.
Guniti sa day. Basig mga hulog na tong cellphone diri kadugayan.
Ala bagod gani do kwarta gud to cellphone. Nga gibutang bag nga gitsa karon oh.
Hala, katong nasa bag. Pepe mga pilay sulod ato day.
Dako to eh.
Hala, kwarta gyud.
Ilang gitsa.
Hala oy. Gilabay daw nila tong bag baka to naanod ganina dako daw kay tog kwarta dala. Nya human naanod pag gyud. Ginoo ko. Nya unsaon man wa Ginoo. Mo sige. Hala o nalangkat na gud ang kuan sa ligid o kana nakuan na o nalangkat ang kuan sa ligid.
Ano ni pugos man pud siya oy.
Kana ay Ginoo ko wa pa gyud naabot.
Hello.
Sige. Ay Lord, panungan hometown Lord. Ay Ginoo ko, ningirog na pod. Ay Ginoo ko. Lord, ayo lang jud, ayo lang jud.
Alam ako dag ko ng tao do kay.
Nana diri sa Manasa diri sa kuan, unahan sa Anitapan. Ambot nganong ning tabok gyud ni sila nga kusog man. Ma laoy to ara oh, nahinahinay na gyud siya pero gikuan na girescue na siya. Pero dili pa gyud. Oh, naghinay-hinay man gud katumpag diri sa kilid. Mo na maglisod ang mga nagrescue. May gani kay pulpak siya, dili ra ka, wala ra kay siya nakuan.
Ay, Ginoo ko. Ay, pero nihinay naman siya oh, nihinay-hinay na day. Uy, Maring, na diri asa Manasa ni siya Maring. Sa sapa diri sa village. May lagwa pa to na, mata to akong mga anak dito natulog akong gibiyaan.
Nangurog-kurog naman ko.
Mo ganit na no.
Kailangan kwarta gyud do na kuan naanod o.
Oh. Naa diri sa village ni nani diri sa sapa sa village. Nya human gilabay tong bag ganina pag-ambak atong lalaki, nya human wa na absan, daghan daw kay tong kwarta dala. Ay sulod, na daw to'y kwarta sulod. O kalagi kuan naman siya oh. Kana ay, thank you. Diri ah. Hoy, haw. Oh, sige, padaplin ta, padaplin ta. Sige, padaplin ta. Oh, padaplin ta, okay. Ilahan na daw ang kuan nun. Ambot mag-unsa ang driver ani mo kuan dito ah, mogunit atong pisi.
Basin.
Ah. Bahala na lang ng Hilux dra. Uy, makita pa man na Ginoo ko.
Dalang kay
Masangit ra man na dito. Pero ang katong bag day.
Tuan na anod.
Hala eh, Ginoo ko. Unsay dala ato cellphone og kwarta?
Cellphone o kwarta.
Ginoo ko eh. Giuna, hoy dili ba giuna gyud niya glabay ang kwarta no kay mao ba gyud toy kanang kuan.
Kwarta ato ba? Gani no. Dili kanang paggawas ato niya kay nakuan man niya mga gamit no nagawas.
Oh, pagaw. Oh.
Gisunod na pud niya unta iyang gamit oh.
Nya ang bag. Oo. Ambot lang pod kaha kay basig ning tabok ni siya hinay pa nya human ning buylo gurong baha mo to na. Wa na siya kabalik guro. Matabunan na ta diri aday kay nag-live ko day. Ali day diri aday. Diri oh gihinay-hinay na nila rescue. Tuara ang driver jud na paman sa kuan na pa sa sulod. Pero oh wala kay gibali no. Okay ra kaayo gyud. Full pack man gud siya. May gani kay full pack siya no. Unsa kay mga dala ana do. Hala oy, kulba jud kaayo ganina pagka anod jud eh Ginoo ko ka kulba.
Sa na
Oh, wala dayon na dakop to pag itsa.
Hinay pagkaayo pod.
Ha?
Basin bugat gurong
Oh, gani no.
dili hinay kay pagkait sa pod.
Hinay pagka itsa kasi nag-itsa.
Ano ang driver?
Ay, kanang driver ala oh, maglisod man gud siya no kay naratol na. Naratol na gud siya.
Sige ka man.
Onya.
Sila. Kuya Gundong, dapat sila.
Oh.
Magduna ko bata may nagukod.
Nirescue nila, nanagan sila sa ubos.
Oh, ang driver ani napagyud sa sulod. Napagyud sa sulod kay kuan. Ambot nga, hala ngano wala pa ning gawas ang driver. Kay iyaha yung isipti ng Hilux, nayabang.
Wala pa. Yang unungan.
Uyaha yung unungan ng Hilux na nabuang na. Pero nihinay-hinay na hino ng tubig.
Kana ning
Unlike ganina, kusog jud kaayo to.
Muulan na po na ron tay.
Oh, pero kung ulan ni, wa baya gyud ni hunong ang ulan. Ang driver ani napagyud diri sa sulod niya. May gani wa jud ni nabalik kay pulpak man, pero nabali ni ah. Puno gyud ang kuan. Ilaha pang gi-install to ilahang kuan dito ah oh, kay para dali ra makakuan. Dali ra makakuan ang driver no. Hala lisod pud ba na inigawas sa driver no. Gawas lag kuan siguro. Nigmusaka siya sa taas. Feel na ko mo nang wala ning lihok kay na siya gikuanan dito agi control dito sa sulod.
naa gani
Na ano niya kung tahay nigbuhi anak niya.
Boy anam sirit. Tung tao nagyangyo na ko iya pag kuan ra gud mo kisi yan anak.
Ang gani kakisa man ang piso.
May gani nanay kisi.
Gani.
Kato man to nagmotor.
May kita ko mga
Murag panday ni Melvin ba? Panday ni Melvin.
Kusog pa jud kaayo oh, kusog pa jud. Kusog pa jud.
Ay ni kuan day ni Melvin.
Nya human dili na kay kaabot diri ang wifi uy, layo-layo na. Nara ba ditong wifi?
Ano makaano kumpiyansa ka ng sapa ano nga makaano
Makaanod oy. Akin sa kay naanod diri ah?
Anong Merla?
Ay oh. Mama ni La Maricel no. Diri ato dapitan na anod to Mama La Maricel sa ubos.
Dito to sa unahan.
Ni pero mura gyud.
Kaya sa tabo ka ng sapa ko diha.
Ay o kanon dira pandalan sa una no. Gani wala gyud siya ning gawas ay basig mo buelo manggod ba oh. Diri manang dira na lang ta pa kung payuton ba oh. Nya human unsan man ang ano man niya biyain ang Hilux. Ginoo ko eh.
Ko bahala wala ko hilux.
Nya human, huy kana ba naghuna-huna na na siya kay katong nalabay nga bag.
Ang kwarta. Pero namin nagukod pa mo ubos.
No. Nya human may lagi madakpan to nga kusog po kay baha.
Mao pod.
Kung madakpan to, di po tayatag.
<laughs>
Kwarta na to.
Oh.
Oh, naa pa sa sulod. Dapat ganino ning gawas na unta siya day no.
Ah, magkuan sila sa backdoor ani para mako.
Ambot lang ani. Kanang unsa na ganson, ambot lang ani din oy og ni gikan murag pulang lupa ni gikan nya uman padulong siya gani tapan, baba pababa.
Nang isa ka bag kwarta na anod. Ang panguntrahay.
Ah, ang isa ka bag nga kwarta na anod kalu. Oh, hala nara mo gawas na ang driver. Day guniti sa payong day. Palihog. Ah, monaog ng driver.
Ala oy, si kuan man dai na oh.
Kinsa nang driver? Si? Kaila ka na day?
Tuon ni kuan, Lilisan.
Ni? Ha?
Igsuon.
Igsoon ni?
Lilisan sis mangguro ni igsuon.
Ay, wala man mo gawas na ang driver. Hay, ala oy nangalangkat na lang gyud ang kan. Bahala na lang nagmangalangkat na da.
Ala iya pa jung isod.
Oh, iha lang gyud iha pang gisulod. Ay kana hinuon nga bag oh, basig natoy bulawan.
Basin bulawan to ba no?
Oh. Nagtiniil na lang siya. Ambot basig kaila mo ani kinsa man ni siya, wala mi kaila. Tuara tong iyang helper o helper kauban niya, tuara nakaambak og una ganina. Ya ang driver kay gilabay niya ganina ang bag nga naay kwarta daw to, hinay pa gyud pagkalabay kay naratol na.
Ala ay kaluoy ay.
Tanaw, iyaha pang gi-check no, nangabasa ba ang iyang dala. Naguro siya gipangita dira ah. Nagproblema gyud na siya tan-awa. Ay, nagproblema gyud na siya no kay nganong wa man siya ni saka no.
Gani.
Nagproblema gyud siya kay wala man gyud siya, duha-duha pa man gyud siya mukuan oh, musaka. Tanawa, problema gyud siya. Hello, problema kuan gyud to ba kato gyud to iyang bag no.
Wala. Basin bulawan to, bulawan to.
Bulawan. No kay nganong oh no, hinay ba niya pagkaambak.
Tawa siya.
Natulala siya nag
Butang ta nakawayan ra tiyo pasulod.
Ay, okay ra na.
Di dali raman siya makakuan naman ta siya daa.
Ne, ganina kusog kayo diha oh.
Oh, makalabang mo siya kay daghan man kay nagbira diri adapita oh.
Ay, kanang
Ang nakakuan na kay murag nagproblema siya atong kuan. Iyahang gilabay ganina nga bag ba nahinay niya. Ganina ta kay ang bag no, mao nga problema na siya.
Naano do gigukod pa gani tong bag.
Ang bag ba iyang gilabay niya human naanod wala man naapsan atong ko.
Napay tao dira.
Unsa na oh?
Mora na isa.
Og ikaduha to niya human wala na.
Ay, wala na lagi dira sa sulod.
Niya human nakuan oh tanawa ni.
Nakita mi ng Kuya Bungoy ni Monong, ini delikado na, mutabok na.
Dili ta bata tanawa ra gud ta oh balik siya ta.
Taning ulan na po kusog.
Oh, niya human ning ba. Ay, Ginoo ko hapit na pa jud ko malubat niya akong mga anak dito.
Ay, na may pisi.
Ganina ra man ang pisi ta niya ambot ning gawas na gyud ta siya ambot.
Ha? Ay, dili na, wala may minor na ulan.
Oh. Tingala ko tawan niya biya iyang Hilux yun tanawa. Oh.
Musulod na pod.
Oh, ning sulod na po siya, ning gawas na pod. Nagproblema gyud siya atong bag.
Ay, dili na na.
Unsa?
Ay nagi kay nasangit na.
Masangit gani ta no.
Giunsa man ang pisi.
Dira wala ba ang ta ng pisi ganina no giikot dito kuan ang ta iyahang kumpayutan ba?
Nga naman na pag nihunong day dira usa pang pisi.
Oh, ambot nahunong pud siya dira may gay nahunong ra. Kaysa dito pa sa unahan mahunong.
Hala oy. Dito nagi ka naanod.
Oh, dito sa may tulay.
Ay kabuang.
Tan-awa ta ba ngano dili ba ngano nara siya dira ata?
Ay, wala ko siya na ko ano.
Naratol na na ba?
Ay naratol siya. Ni oh mo gay na nag-drive no.
Muna driver siguro.
Feel na ko ta do kay nagproblema gyud na siya tong bag ta.
Ha? Amang background.
Naanod na gani no mo pag-itsa gani ganina no nya puno ka imbag.
Ay pagkabuang.
Bugat ka nya bugat pa kay bag paglabay niya kay gani no mao gani tanawa ra gud oh.
Wala ang kwarta ato ba? Nakabag kwarta ko na.
Tanawa o na tanawa ba minghoy.
Baya to siya na mama. Ay paingon pa mo baba.
O gani no. Ay ambot paingon pala mo baba.
Ay pasigdira to oy isa man to kwarta raman to makitaan raman to.
Ay padulong gyud ay baba. Ambot ang ambot ah daw si kuan. Kanang kuan ba? Sa kanang mga barangay ay sa kuan ba? Rescue daw sa barangay.
Ay di na po na madali ka ano doy.
Dili na no.
Ni minor naman ulan.
Ni minor oh, ni minor wa. Ni minor na daw ang kuan, ni minor naman ang ulan dili na kayo kuan.
Oh, di na na. Nanakuan basig na trauma na na ba?
Uy, na trauma gani siya no tanawa daghan na kay mobira sa iyaha pero never pa gyud siya mosaka oh.
Dili siya.
Duha na gyud nakapisi ha. Pero nang kuan gyud oh tara mo ambot lang ka og kuan. Ah sige na ay na.
Ay nagwagagdanan.
Nagkuha hagdanan pa da.
Ay dool naman lang di ay oh.
Hala nakuha nila na may nag-rescue dito sa bag. Tanawa daw to day.
Ay nay ni dagan dito.
Kato oh kato nagmotor amot.
Aw.
Ay dara na nay hagdanan. Uy, hagdanan sa binangay.
Ay kana. Ay kalusot na siya ana.
Kana. Ah, kalusot na. Ay, thank you.
Dili ka kumpiyansaan din namatay na baya nino.
Gani no, gani no.
Ay okay ra kay nagkuan siya nagpatuo.
Ah, nakakuan na gyud ang driver.
Di ra to iyang kuan ay kamakitaan ra to.
Wa gyud nakita na nag-rescue sa iyang bag pero wala gyud nakabalik way dala.
Wala lang tanin gilabtan dede sa sulod.
Ang unsa?
Katong bag niya.
Alang kay abi mang gyud no nga maanod na gyud na.
Ah.
Mo to giuna. Oh, ang Hilux na lang wala nay tao dito sa sulod.
Ay wala na problema na, makuha ra na. Kana nakapisi naman, di na po na makuha pisi eh.
Na gold buy na mo gold buying gyud ni ba din kay nganong hinay man pagkalabay ang bag kay bugat di ay.
Ay wala gyud ay nalapos diri ah.
Wala ay, wala na kita
Oh, driver niya human. Duha ra man ni sila niya nakaambak tong isa ganina.
Ay duha ra sila ang sakay ana.
Oh, niya ang sa una.
Ah, dala driver.
Oh, ang sa unahan oh kay sige ra katumpag. Oh, halos gamay na lang ang dalan dito sa unahan.
Ang naguro gay to'y bulawan no kay nganong bugat man kay.
Ala no, dako kay to ba? Ay, we siguro nagit to.
Tanawa ra gud duha-duha gud siya mosaka no.
Mo gani no, balik-balik sa sulod naman, magawas naman siya.
Oh. Mogawa siya mosulod.
Ay, wala na to oy.
Tanawa oh, dili gud kay siya moistorya. Tanawa, tarang driver. Daghan magtaok ay.
Gihinay ra pod niya pizza god. So, kusog ko ri balag gani no.
Biyang sarap pod kay siya oy. Naratol na to oy.
Gani sa kinsa naman ato.
Kani bahaan ni makamatay na ni oy.
Ana si ba din oh, basig driver ra daw na siya ana niya nagproblema siya. Basig driver ra bitaw siya no. Ay ambot lang ka. Ay niya kaila man ka ana day.
Oh, gusto na gani ako.
Kaila ka ana ta.
Wala oy. <laughs> Amo taga diin na.
Badin bahala na sayangan sa Hilux oy da bahala na lang Hilux ra oy basta.
Mao yun makitaan ra na. Pero ang kinabuhi di na na makitaan.
Ang importante ba din katong bag nga bugat kaayo. <laughs> Wa na rescue ba din.
Asa na ron layo na ron ba no?
Gold.
Ngayon na kay na daw naagi na ko.
Ayaya to makapunit ato no.
Oo oy.
Naagi na tunga. Pero namigpid na to sa ako ang kilid kuha.
Pupot yun natumba no pagkakuan no.
Wala may gani no wala na oo.
Nana ra siya porma.
Wa dili guro na siya matumba kay pulpak man daghan magsulod pero wa nay sulod mapun o kana oh.
Ay, naisulod anang
Pero at least hinahinay naman ang baha.
Hinay mangulan.
Kini tanas kanina dong.
Hinay na pod ang kuan, ulan. Unsa man sen?
Ay, abi na ko ay abi na ko bag na kaldero man di.
Kung dapat to niya makuha kay nasa tunga.
<laughs> Ah man.
Toro sa motor.
<laughs> Ay oh, abi na bitaw na kog bag. Ay to.
Do, papa oh, sakay na.
Oh, gitom tong mga bag di po kay maklaro.
Dili pula.
Ay pula.
Pula ang bag basig makaagi mo ha, pula ang bag.
Wala ba dito di maguro to ma.
Ug makaagi mo ato nga pula nga bag, bahini taon ko. <laughs> Nasi bahini mi dire kay nasi tata oh, murag napingis nag-inom si tata oh. Naro oh.
Ginom ito ba?
Uy, ah mo nag-inom ta. Ah mo nag-inom.
Balay.
Ginoo ko ba. Napingis pa si tata kung magkisay makakita atong bag. Bahini me. Pangtuba ni tata. <laughs>
Kabalan pa wala lang din niya gitsang bag no.
Ah, man na binyag sa bag.
Dito gani no.
Ay dito pa?
Dili dira ah.
Ya,
Ay dira na.
Ay ang kanang lalaki kana ni ambak na na siya dito apa.
Ay gadiin man na.
Oh.
Sakay ana.
Kauban oh. Ni ambak siya niya man gilabay din sa driver kana naman ang lalaki dito ah. So wa na absan, wa na kaabot oy, bugat gani, bugat kay bag ba puno.
Owa kaabot. Hinayar. Natoy bulawan lagi.
bulawan to kwarta.
Bulawan jud to siya. Oh.
Unsa man to yun?
Ah, di naman nakabalakan kay di naman na maano.
Hindi na ni maanod.
Ay naman ay pisi di ay. Gani no.
Wa pa jud ni kuan dai ron.
Yawa pud no.
Ing aron gyud ang mga kana bitang mag-reunion ang mga marites. Ing ani gyud.
Magtapok yun.
<laughs> Grabe na payong-payong si tata ba nabasa naman hinuon ko na yan tulo. <laughs>
Bira pa ng isa oh. Lipong naman noon ko. Lipong kung tanaw sa baha.
Oh, interview daw ang <laughs> driver bi. Uy, di wa gay ning istorya. <laughs> Maglisod og tingog.
Ikaw daw.
Oh.
Ikaw daw daraa.
Tama. Ay, may istorya siya pero murag sinyas-sinyas ra ba kay murag wa siya. Nawa og at taran tara tara oh.
Amo na driver, mo na driver.
Tanawan driver oh, sige ra siya kanang kuan. Bag na ma-feel gyud nimo nga naghuna-huna siya atong bag.
John!
Unsa daw?
Pakita niya wala. Birado?
Kami gud ka na una na mo naka kita ab na ano kay patay na ano anaga nin sila.
Hala. Ang iha gyud ang ka problemahan no bag gyud ay. Nangutana gay siya abre ba daw to paglabay. Kay kung
Di mo entry, bisa day mo.
Yagi mi na na nami sa gym tapos niagi mga ilag patay din.
mantay gyud
Maano gyud tas mingon lang.
Nya gisundan na ninyo, gisundan.
Niana mo kani Ate Gina. Unya nako kay ko na kusog ah. Tingnan lang ah. Nanagi man sagi
Basig na po to cellphone ba?
na ano.
naagay daw cellphone to.
Mao gid ato.
Ay sos, kitaan na eh.
Ang unsay nasa sulod man na?
Kato lagi na kaning
Ay, ang cellphone, ah. Kay ang bag man jud, klaro man jud dito nga naanod.
buko nila kaya gunggong.
Wala na gyud.
Wala napsan oy. Mga sinina. Kato man yung ambak dito, ambak din sa oy.
Ah, man siya nagsakay da sa luyo.
Tugi na mo natoy na nga mga patyan na tulo kay nag-ananan truck man nagbali-bali.
May na ba?
Nasudlan man gani.
Sudlag tubig.
Dagan man kay nadag mga sakay. Tuo na magnay.
Ginoo ko pila ra man na.
Nay bata ba?
Pila.
Tuo na magnay bata.
Pila ra sakay ana day.
Duha ra gyud sila.
Ay duha kana o kato.
Kuha nga na. Kayang kay bay.
Ay buang mo sayang.
Dito gula bay. Una to ka kinanan na. Mami na niagi nga hilux. Agi pa kinana man truck mo naningit.
Ay, hinay naman. Hinay na ang baha.
Luwi lagi kay driver do kay nawala yung cellphone tapos natoy kwarta do kay naano daw magkita man ato no. Sa ana si sa naano dito.
Ulion sa nako to akong anak to. Ulion sa nako akong anak ka natulog to gikan mo. Ah, uli na ko. Hinay na ang kuan, hinay namang ulan.